Guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, magluluto ako ng pasta guys. Macaroni. Ito yung ginagamit ko guys na pasta. Macaroni. Ito yung mga ingredients, yung onion, cheese, mozzarella cheese, at saka yung cream cheese, to cream cheese, cooking cream, uh, corn, sweet corn, saka itong ginger paste, to garlic paste, at saka mayroon tayong mushroom, at saka butter. Yan, ito siya guys, yung ingredients ko. Gi-prepare ko na yung ingredients guys. Nagpakulo na ako ng tubig para sa pasta. Yan. Ito na pasta ginamit ko guys. Uh, half kilo ito guys. Ayan siya guys. Pasta. Ayan. Yan lang pagkain ng mga alaga ko guys. Pero ako nagluluto ako guys. Oh, kanin. Alam mo na, Pilipino. Kailangan may kanin. Yan. At saka nilagyan ko siya ito ng mantika o yung oil. At saka meron pa akong ulam dito guys. So, laham. Marag laham. Yan. Yan siya guys. Yan lang guys. Mamaya lulutuin ko na yan siya guys. Yan lang yung mga ingredients ko guys. Thank you for watching. God bless to all and stay safe, stay healthy. Bye bye.